Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Palawenyo ang patuloy at buong suporta ng pamahalaan, hindi lang sa 3rd Congressional District, kundi pati na sa buong lalawigan. Ito ang inihayag ng House Leader sa harapan ng mga lokal na opisyal ng Puerto Princesa City at Munisipalidad ng Aborlan. Si Romualdez ang nagsisilbi ngayong caretaker ng distrito ng namayapang si Representative Edward Hagedorn. Ayon kay Romualdez, bilang pagkilala sa legasiya ni Hagedorn ay naglatag sila ng mga programa sa infrastruktura, kalusugan, agrikultura, teknolohiya at edukasyon para lalo pang mapaunlad ang Palawan at makilala bilang global tourist destination. Ilan sa mga programang ito ang pagpapalakas sa ospital ng Palawan, pagtatatag ng cruise port facilities at libreng wifi sa mga pampublikong lugar. Dagdag naman ni Romualdez, bukod sa pagpapalakas ng turismo sa lalawigan, pursigido si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na protektahan ang ating soberanya at interes partikular sa West Philippine Sea. Kaya sa 2024 budget ay naglaan ng malaking pondo para sa pagsasaayos ng pasilidad sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Samantala, katuwang ang DSWD namahagi sa Puerto Princesa si Speaker Romualdez ng bigas at tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 12 milyong piso. Pinangunahan ni Romualdez ang ceremonial distribution ng ayuda sa 2,200 na indigent para sa Cash and Rice Assistance Program o CARD. Nakatanggap sila ng 3,000 pesos na cash aid mula DSWD at tig-5 kilong bigas mula sa Office of the House Speaker. Kabilang sa mga naabutan ng tulong ay 700 individual na nasunugan kamakailan.
In my capacity as your legislative district caretaker and as the Speaker of the House of Representatives, I pledge to marshal all the necessary resources to support our key developmental priorities. This commitment extends beyond mere words. It is a promise that has already been set into motion. The support from Congress for Puerto Princesa, Aborlan, and the whole of Palawan will remain steadfast and unyielding.
Nagsama-sama ang mga otoridad sa bayan ng Calasio, Pangasinan para imbestigahan ang lugar kung saan natagpuan ang balat ng ahas na nagdulot ng takot sa mga residente sa Barangay Buwid. Ang natagpuang balat ay hinihinalang mula sa isang reticulated python na may edad na halos 30 taon at may habang 16 hanggang 25 talampakan. Sa ngayon ay ipinagbabawal muna ang pagtungo sa lugar maging sa iba pang masukal na bahagi ng barangay at mga kalapit na lugar dahil posibleng pinamumugaran pa ito ng iba pang uri ng ahas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!